Sa karugtong ng ating kwento, galit na galit na sumisigaw si Ye Chuan kung sino ang kumuha sa kanyang mga magulang. Natatakot na nagpapaliwanag si Liu Xing. Kahapon ay talagang pumunta siya sa bahay nila para kunin ang isang milyon. Ngunit nang dumating siya, nakita niya ang tatlong matatangkad na figure na nakasuot ng itim na damit na lumitaw sa loob ng kanilang tahanan. Nang marinig iyon ni Ye Chuan habang naghahanda ng kanyang kamao, tinanong niya si Liu Xing kung nangangahas ba itong magsinungaling sa kanya. Napaluha ng todo si Liu Xing. Nanginginig sa takot na sinasabi kay Ye Chuan na hindi siya nagsisinungaling. Ipinaliwanag niyang ang tatay nito ay mukhang nakikipagtalo sa mga taong iyon tungkol sa isang bagay. Pinakita ang eksena kung saan pumunta si Liu Xing sa bahay ni Ye Chuan. Habang nasa labas ng gate, sumilip siya sa loob. Nakita niyang nakikipagtalo ang ama ni Ye Chuan sa mga figure na nabalot ng kulay itim na tela. Agad siyang naramdaman ng isa sa mga ito. Nenas na lumingon sa kanya, kasunod ng pagliwanag ng dalawang mata nito na naglabas ng malakas na enerhiya na direktang tumama kay Liu Xing. Kasunod noon, bumagsak siya sa sahig at nawalan ng malay. Bumalik sa kasalukuyan, ipinaliwanag niya kay Ye Chuan na nung muli siyang nagising, ang kanyang mga magulang at ang mga nakaitim na lalaki ay wala na. Galit pa rin na nagtanong si Ye Chuan kung paano nito mapapatunayan ang kanyang sinasabi. Agad na kumilos si Liu Xing at may kinuha sa kanyang damit. Sinabi niya kay Ye Chuan na pagkatapos umalis ng mga iyon ay meron siyang nahanap. Isang sulat na iniwan ng kanyang mga magulang para sa kanya. Natigilan si Ye Chuan na nakatitig sa inaabot na sulat. Nang kinuha niya ito, agad niyang binuksan at dahan-daang binulatlat ang papel. Sinasabi sa sulat na akala ng kanyang ama noon ay mamumuhay siya bilang isang karaniwang tagakatay ng baboy, na silang tatlo ay mabubuhay ng payapa at maayos. Hanggang sa araw na sinabi niya, nakikita niya ang lahat ng nilalang bilang mga baboy. Doon niya naunawaan na isa itong malupit na biro ng tadhana. Hindi na sila maaaring manatili sa tabi niya at ng kanyang ina mula ngayon. Kailangan niyang tahakin ang sarili niyang landas. Palagi siyang maging isang maunawang anak. Naniniwala ang kanyang ama na kaya niyang alagaan ang sarili. Huwag niya silang hanapin. Hindi pa siya sapat na malakas. Hindi niya sila kayang tapatan. Basta mamuhay siya ng masaya at malaya, sapat na iyon para sa kanila.
Umagos ang napakaraming luha sa mga mata ni Ye Chuan nang makilala niya na ang sulat na ito ay talagang sulat ng kanyang ama. Pinakita ang eksena kung saan hinahanda ng kanyang ama ang sulat na ilalagay sa lamesa habang sinasabihan ang kanyang asawa na huwag matakot. Dahil si Ye Chuan ay lumaki na, hayaan daw nito na tahakin ang sarili nitong landas ngayon. Kung ninanais nitong akyatin ang pinakamataas na tuktok, bilang kanyang ama, ay lalatag niya ang mga hakbang sa ilalim ng kanyang mga paa. Kung mapagod siya sa pagpatay at hangad na lamang ang mamuhay bilang isang karaniwang tao, hayaan siya bilang kanyang ama ang magpasan ng pasaning iyon para sa kanya. Kung sakaling marating niya ang tuktok, balang araw, muli silang magkikita. Pagkatapos ng mga salitang iyon, iniwan na nila ang sulat sa lamesa na may nakalagay na para sa pinakamamahal nilang anak. Bumalik sa kasalukuyan, lumabas na si Ye Chuan sa bahay ng pamilyang Liu. Tahimik siyang naglalakad papalayo habang hawak-hawak ang sulat. Pinagmamasdan ni Liu Xing ang pag-alis nito at sa mga oras ding iyon lumapit si Liu Jinglong, tinutulungan makatayo ang kanyang ama. Sa mahinang tono sinabi nito sa kanyang ama na ipaghihiganti niya ito. Galit na sumagot ang kanyang ama habang umiiyak. Paano daw siya nito may paghihiganti, gayong kahit siya ay hindi kinaya ito. Habang nakahawak sa namamagang pisngi, sinabi niya sa kanyang anak na pagbabayaran niya si Ye Chuan. Mula sa lamesa, kinuha niya ang kanyang telepono at sinimulang tawagan ang kanyang pinsan. Sa kabilang linya, agad naman itong sinagot ng kanyang pinsan. Ang pinsan pala nito ay ang boss ng Thunder Lion Alliance na kanina lang ay tumakas sa labanan nila ni Ye Chuan. Nakaupo ito sa sopa at binabalutan ng benda ang sugat ng dalawang seksing babae. Habang kausap ang kanyang pinsan, sinabi ni Liu Xing na kailangan itong tumayo para sa kanya dahil muntik na siyang mapatay. Galit na nagtanong si Lord Lei kung sino sa Qingcheng ang nangahas na guluhin siya. Sa kabilang linya sinabi ng pinsan niya na isang tagakatay ng baboy na nagngangalang Ye Chuan. Habang nakahawak sa sugat, naalala ni Lord Lei ang pangalan na Ye Chuan, isang tagakatay ng baboy. Napangisi ito habang nagliliwanag sa kulay pula ang mga mata at nagpapalabas ng madilim na kulay pulang presensya sa paligid, tinutuya niya si Ye Chuan. Sinabihan niya ang kanyang pinsan na ayusin nila ang lahat ng luma at bagong utang.
Nalipat ang eksena sa loob ng bahay ni Ye Chuan. Pinagmasdan niya ang litrato nilang magpamilya na kahit basag na, inayos niya ito sa lalagyan. Sa kanyang isipan, sinabi niya sa kanyang ama't ina, kung nasaan man sila, ay hahanapin niya ang mga ito. Muli niyang kinuha ang gintong paa ng gagamba at ipinatong sa kanyang balikat. Nang may determinadong tingin, nagsimula siyang maglakad palabas ng kanilang bahay. Habang naglalakad, iniisip niya ang tungkol sa sinabi ni Liu Xing na sa isang sulyap lang mula sa mga lalaking nakaitim ay sapat na para mawalan ng malay si Liu Xing. Ang lakas ng mga ito ay tiyak na lampas sa kanilang pagkaunawa. Napapatanong siya sa kanyang sarili kung ano bang ginawa ng kanyang ama at ina para masangkot sa mga taong ganoon. Kung gusto niya itong hanapin, ang tanging maari lang niyang asahan ngayon ay ang Nine Heaven Alliance. Tahimik siyang naglalakad sa gitna ng syudad hanggang sa mapadaan siya sa harapan ng Iron Heart Forge. Tinawag siya ng lalaking gumawa ng kanyang Dragon Slaying Knife at seryosong tinanong kung gumagana ba ng maayos ang kutsilyo. Malamig na tumugon si Ye Chuan ng oo, ngunit biglang napansin ng lalaking may figure ng baboy damo ang bitbit niya. Nagtanong ito kung ano ang dala niya sa kanyang likod. Sasabihin na sana ni Ye Chuan, ngunit biglang nagulat ang lalaki nang makita niya ang laman nito. Napasigaw pa siya na ito ang hita ng isang Golden Venom Spider. Napatanong si Ye Chuan tungkol sa Golden Venom Spider. Tuwang-tuwang hinihimas ng lalaki na may baboy damo na figure ang gintong paa ng gagamba. Pagkatapos tinanong niya si Ye Chuan kung saan niya ito nakuha, dahil ang bagay na ito ay hindi mabibili ng salapi. Dagdag pa niya, sa pamamagitan nito, matutulungan kitang pagandahin ang iyong talim. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.